Hello mga kol, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Ngayon mga kol, pakita natin yung ating Suzuki Every Wagon top of the line D E sixty-four W P six A engine, six hundred sixty c c, sixty-four horsepower at six thousand five hundred R P M. Then meron itong maximum torque na one hundred three newton meter at three thousand five hundred R P M. So ito yung tinatawag namin na Smiley Edition. Kita natin mga kol, tapusin natin yung video para malaman natin kung magkano ang presyo sa ganitong setup. Ayan, makita natin dito, naka-smiley grills, then naka three layer headlights. So makita natin, ito yung ating high beam, low beam, park light, at saka yung ating signal light. Then dito makita natin yung ating fog lamp. Yan po yung fog lamp ng ating Every Wagon na Smiley Edition. Then dito makita natin meron tayong bull bar dito. So yan po yung, uh, design na request ng ating customer. Then makita natin dito meron siyang plaka. Yan po yung kanyang L T O registered plate. Yan, dito naman makita natin, uh, fully tinted po yung unit natin. Kompleto po siya sa wiper. Then dito makita natin yung ating windshield washer nozzle. Ayan. Low roof po yung ating unit. Makita natin dito. Ayan o. So low roof po siya pag ganitong unit mga kol. So dito, yung side mirror natin is auto fold din. Original, wala siyang accessories na nilagay. And then meron siyang fender light dito. So lahat ng D S sixty-four W, meron siyang fender light. Then dito, meron tayong Japan original na mag wheels, fourteen inches. Then meron tayong disc brake po yung harap natin, kinulayan natin ng kulay red. Then naka coil spring. Then, uh, fully undercoat yung unit natin. So makita natin medyo meron pa siyang mga bakas na pagte-test drive natin. Dito, makita natin, kompleto po siya sa, uh, rain visor. Yan po yung rain visor natin. Then dito makita natin yung, uh, kanyang door handle is original chrome po yan. Wala na din yung accessories. So stock lang. Ayan. Then double power slide. So check natin. Yan po yung power slide natin. Basta double power slide, meron siyang auto step. Ayan. Then dito meron tayong gutter type na, uh, top load carrier. So pang low roof talaga yung ano natin carrier, tapos gutter type para mas matibay po siya. So dito naman tayo sa likuran. Dito meron tayong, uh, spoiler original sa mga, uh, Smiley Edition or sa mga low roof na D sixty-four W. Then ito naman yung ladder natin from Jimny. So yan yung nilalagay natin. Ito yung design na recommended natin kasi napakaganda po na design at saka bagay na bagay po sa mga unit natin.
Meron din tayong step board dito. Yan po yung step board natin. Then yung ladder natin is pwede natin yan akyatan, di ba? Then yung carrier natin, yan, pwede din natin uh, akyatan. So kaya napaka tibay, so useful po siya. Hindi lang pang design, pwede din natin yan gagamitin. Mostly sa mga Smiley Edition na unit is clear po yung taillights natin. Pero kung walang mga available, halimbawa pagkuha natin is uh, basag yung mga taillight natin, pinapalitan natin yung kulay red kasi yung ganitong design is bihirang-bihira lang po. Ayan, dito meron tayong uh, dalawang camera. Ayan, ito yung sa dashcam, then ito yung sa stereo. Ayan, meron tayong every wagon emblem. Then chrome na din yung dito, stock po ito. Then chrome yung ating emblem dito na Suzuki. Then dito, makita natin yung wiper natin. Kompleto yan. Third light, then yung sticker natin sa ating channel natin. So dito sa likuran, ayan. So ito, meron tayong street set na third set. So ito yung request ng ating customer. Ayan, so ginawa natin is nilagyan natin ng mga bracketing dito na bolted para uh, kung gusto natin tatanggalin, kung marami tayong cargo, pwede natin yan. So dito tayo dadaan sa kabila. Ayan. So double power slide, power slide din. Then pakita natin kung paano tayo uupo sa likuran. Ayan. So dito tayo. Then, ayan, ito yung upuan natin dito sa harap. Pwede natin yan i-move forward. Then atras, pwede din natin yan i-recline kung gustuhin natin. Ayan, no? Then kompleto siya sa mga handle, left and right. Ayan, ito yung mga handle. Then sa kabila, ganun rin. Then ito yung ilaw natin. Di ba? So, meron din siyang armrest dito with cup holder, dalawang cup holder. Sa mga D E sixty-four W, ganito po yan. Pero sa mga D E seventeen, wala po siyang uh, cup holder dito. Ayan, then meron din handle dito or hawakan. So, pakita natin kung paano tayo upo sa likuran. Ang gagawin natin mga kol is i-fold natin to. Ayan, gamit to. Then, hilahin natin dito sa likuran. Ayan, ito yung hilaan, no? So, ito yung hilahin natin. Ayan. Tapos, fold natin. Pag fold natin, dito tayo dadaan. Ayan. So, ganito yung posisyon natin pag nakaupo tayo sa likuran. Mga bata dito or katulad ko na laki, pwedeng pwede na po to. Ito yung uh, ano natin, paa. Ayan, dito. Pero mas uh, tataas yung clearance niyan pag naka-forward yan. Ayan o, mas mataas na siya. Halos isang dangkal na yung uh, clearance dito sa ating uh, tuhod. Ayan. So, kasya yung tatlo or apat. So, mas maganda kung tatlo lang para mas ano siya, mas maluwang. Di ba? Tatlo dito, tatlo dito sa harap, then dalawa sa uh, driver and passenger seat. So, magiging ito six-seater, seven, eight. So, magiging eight-seater siya mga kol.
Ayan, uh, lahat pala ng sixty-four W is naka-plastic dito. Ayan, makita natin, loaded siya sa plastic. Ayan. Then, dito tayo. Passenger side. Ito yun. Ito yung forma pag nakaupo yung pasahero dito. Kung gusto niya, relax na relax siya while sumasakay. Yan. Di ba? So, lahat pala ng unit natin is bago dito. Basta mga D sixty-four W. Tapos, ito yung glove box natin. Yan. Then, yung upuan, pwede natin yan in forward, then atras. Then, ito naman yung legroom dito sa passenger side. Pakita natin yung legroom. Ayan, napakalawak siya. Then, dito yung evaporator natin sa aircon. Then, so, ito yung dashboard natin. So, yung dashboard natin is back to original po yung ating kulay. Dito tayo. Kita natin yung ating passenger or driver side. Ayan. So, sa driver side, dito natin makita power window switch natin. Turn on natin, baba natin yung mga window natin para mas maliwanag. Ayan. Tapos, ito yung auto fold. Ayan, pakita natin. Ayan. Then, yun o. So, yung adjust natin, lagay natin sa left. Ayan. So, makita natin, pag uh, tutunog na yan, ibig sabihin is naka-full adjust na po yan mga kol. Ayan o. So, yung power window natin, functional, left and right. Ayan. So, angat na natin konti. Then, ganun din. Then, sa likuran, ayan. So, functional. Sa kabila is goods. So, dito, naka-central lock. Pag gano'n natin is automatic po siya magla-lock lahat ng uh, window. Ayan. Dito naman yung ating auto step switch. Then yung at ating uh, push start, uh, push on slide, fog lamp switch, then yung ating power slide. Kita natin yung power slide natin. Ayan. So long press lang natin dito sa dashboard. Ayan. So goods. So, ayan o. Diba? Kita natin yung ating uh, yung legroom ng uh, driver. Ito yung uh, accelerator pedal, brake pedal din yung ating parking brake pedal. Ito yung steering wheel natin. Ayan. So stock, original. Then, ito yung sa uh, wiper. Then dito yung sa signal light at saka uh, park light. Then yung ating headlight at saka high beam and low beam. Then dito meron tayong digital temperature gauge, Conway. Uh, gamit na gamit to sa mga two thousand ten above model na sasakyan. Ayan. So dito rin meron tayong nine inches touchscreen stereo with reverse camera. So Android po yan mga call. Then dito makita natin is yung ating uh, overdrive switch. Ayan, makita natin. Ayan. So dito rin makita natin yung ating uh, dashcam, room light. Ayan. Then ito is yung ating sun visor. Ayan.
So, check naman natin yung makina natin. Ayan. Ayan, start natin. Ayan, ganda ng andar. So, dito naman yung uh, mag-check ng makina. Then, meron siyang mga lock. Then, meron siyang uh, insulator para hindi mainit yung upuan. Then, merong rubber yan para mag-seal dito. Ayan. So, ito yung makina natin. So, yung makina natin is uh, K six A engine, six hundred sixty c c, sixty-four horsepower at six thousand five hundred R P M. Then, meron itong maximum uh, torque one hundred three newton meter at three thousand five hundred R P M. So, yung kagandahan nito is naka-turbo na, four speed automatic transmission po ito mga kol. Then, makita natin, ito yung injector niya, isa, dalawa, tatlo. Yung ignition coil is nasa ilalim dito at saka spark plug, turbo. Then dito tayo mag-refill ng engine oil, P C B valve, yung ating camshaft sensor nandyan, yung ating ibang sensor, hindi natin makita dito, oxygen sensor nandito sa ilalim. Yan po yung uh, setup ng ating uh, makina. So check natin sa kabilang side, ano yung makikita natin doon. You know, kintab ng unit. So itong unit pala mga kol is dadalhin to sa Luzon. Ayan, so taga Luzon po yung may-ari nito. Ayan, dito yung chassis number, gas tank opener, goods. Then, open natin. So, yun. So, ito yung throttle body natin. Meron siyang cable, then uh, map sensor, T P S sensor, alternator din yung ating aircon compressor. Ito naman yung ating gauge sa engine oil, din sa ating uh, A T F or yung ating tra- automatic transmission fluid. Then dito naman is yung ating air filter housing, main fuse box, din yung uh, E C U natin. So, yan po yung ano natin. So, check naman dito sa ating hood kung ano yung makikita natin. You know? Ganda talaga. So, sana maging satisfy yung customer natin dito. Ayan, oh. Yun. So, ito yung stick niya para sa hood. Then, coolant reservoir. So, yung uh, ilalagay talaga natin dito is coolant. Yan, oh. Color blue. So, brake fluid reservoir. Yung relay natin nandito sa low beam. Ayan. So, left and right po yan. Radiator cap, then yung ating windshield washer reservoir. Ito yung wiper motor natin. Then, windshield washer motor, isa, dalawa. So, sa harap at saka likod po yan.
So yung presyo nito mga kol is umabot po siya ng three hundred seventy-seven thousand all in na po yan. So yung basic setup nito is nasa uh, three hundred fifteen thousand lang po yan. Depende na po yan sa mga accessories na gusto i-upgrade. Ayan, sa katulad nito, marami siyang pina-upgrade kaya umabot po siya ng three hundred seventy-seven. Pero kung wala masyadong upgrade, running condition lang mga kol, is nasa three hundred fifteen thousand with pintura na yan, upholstery and tint. So, naka-P M S na yan pag ilalim. So, yan lang muna yung aming vlog for today. Maraming salamat po sa iyong patuloy na pagsubaybay. Sa bago lang sa ating channel, huwag niyong kalimutan i-like, share, and subscribe. Then click na rin yung ating notification bell para updated kayo sa ating mga next video uploads kagaya ito. Ingat po mga kol and bye-bye. God bless po sa ating lahat.